Naiyak sila! Naiyak tuloy ako. Hindi na nakakanta. Umiyak na lang, umiyak. No! Oh. No, nagpahilo na sila ng ano. Asa? Hindi na nila matago ang kanilang ano, emosyon. Kaiyak tuloy.
Buti na lang andyan sila.
Sige.
Pasensya na po.
Salamat.
Andyan si Ate Mercy, te. <laughs> Maingay. <laughs> Si Ate Mercy yan.
Siya yung ano. Pasensya na talaga, hindi talaga namin gusto lang po talaga namin ha.
Pasensya na. Napaka-emotional talaga namin pagdating sa kanta na yan.
Ay, hindi pa po, lalo na hindi pa po siya nakauwi sa amin. Kaya ang bigat po talaga.
Kaya,
Hindi.
inaayos pa kasi yung
Mahal na mahal po lahat. Salamat po. Kung pwede nga lang po, hindi talaga namin gusto namin ipakita sa inyo na malakas kami, pero hindi po mahina, mahina po talaga kami.
Thank you. Isang A naman dyan!
Eh daw.
Diba? Pampalubag ng loob.
Oh.
<laughs> Pasensya na. Ate Mercy, ikaw ba yan? <laughs>
Bakit tumaas yung boses mo, Mercy? Talagang ano?
Ano? <laughs> Ayan.
Sulat na.
Go, pasensya na, go. Talagang,
<laughs> Tinatry namin pero pinipigilan namin maging emotional.
ito, kasi ito talaga, sa kanya talaga tong kanta na to.
Oo.
Kaya, tapos luha pa, talagang, hindi natin alam.
Kaya hindi namin luhang-luha talaga kami. Botabyo! <laughs>
Go!